Good morning! Bago ko makalimutan ng lahat, no, meron lang akong gustong pasalamatan. Alam nyo, napakababait ng mga tao dyan sa may Mexico, Pampanga. Noon kasing nakaraang ride ko, nagkaroon tayo ng problema sa daan. May biglang hindi inaasahan. Tapos, merong mga taong tumulong sa atin. Napakababait. No, particularly dyan sa may Mexico, Pampanga. Shoutout ko lang yung nag-ayos, tumulong sa akin para makabalik ng Manila, no? Inayos niya yung problema natin sa ating flat tire. Sumabog yan. Talagang nagka-problema tayo ng malaki. Akala ko nga eh, hindi na tayo makakabalik eh. Pero talagang pinilit ng batang yun na magawa ng paraan. So shoutout, napakabait ng batang to. Pagpatuloy mo lang yung pagtulong sa kapwa. Alam nyo, kahit hindi kumpleto yung vulcanizing shop niya, ginawa niya ng paraan talaga. Nilagyan niya lang ng glue yung gulong ko para mahanginan. Pagkatapos, para lang makarating ako dun sa tindahan ng mga gulong kasi plano ko talaga bumili na lang ng gulong. So pagkatapos, naayos na nung bata, no? Nagawa niya ng remedyo, talagang hindi niya tinigilan eh. Kaya talagang bilib na bilib ako dun sa batang yon. Talagang he really cares. Mararamdaman mo talaga yung kagustuhan niya na makatulong. Ayan, so pagkatapos noon, syempre nagpasalamat tayo. Actually, dinoble ko yung presyo ng labor niya kasi talaga namang deserve niya yon. Pagkatapos, nakapag-travel tayo, naghanap tayo ng isang vulcanizing shop na kompleto. Actually, yung plan A na dapat bibili ako ng replacement na gulong, hindi na yun natuloy kasi naisip ko na baka naman pwede kong ipa-vulcanize since kompleto naman yung vulcanizing shop na yon. Ayun, so nag-come up tayo sa decision na sige, wag na lang tayong bumili ng gulong para mas practical, para mas makatipid. So pinavulcanize natin siya, pinatapalan natin sa mismong loob na. Kasi yung una kasi pasak lang yun eh. Alam nyo yung parang pasak-pasak na yan mga boss, parang band-aid solution lang yan. So kapag nagkaroon tayo ng problema sa gulong natin, nabutas, let's say napako tayo, siguro parang pinakamas maganda, ipavulcanize natin dun mismo sa loob, palagyan natin ng tapal dun. Mas matibay yun, mas guaranteed. Mas talagang tatagal yung performance ng gulong natin. Wag yung ano lang, wag lang yung pasak-pasak lang. Ano lang talaga yon for emergency, yan, band-aid solution lang, pero hindi talaga siya pang long time. So, shoutout din dito kay Idol na gumawa at tumulong sa atin para maayos yung gulong natin. And lastly, shoutout dun sa nabilihan natin ng gulong. Kasi nga 'di ba, plan A, bibili tayo ng gulong after maayos yung flat tire natin. So dahil dun sa naging idea ko na wag na lang, ipavulcanize ko na lang para mas practical, para mas makasave ako ng pera. Pero hindi rin ganun ang nangyari kasi meron tayong na-meet na isang tao na eventually meron siyang binebentang second hand na gulong na 5 days pa lang niya nagagamit, na quick tire yung brand. So ginrab ko na yung pagkakataon since plano ko din naman talagang bumili ng gulong kasi nga wala na akong tiwala dun sa brand na yun eh. Talaga namang na-disappoint ako dun sa brand ng gulong na yun kasi nga talagang iniwan ako sa kalagitnaan ng biyahe. So binili ko na yon sa halagang 1,400 na mabibili mo yun online or sa physical store ng mas mahal. I think sa online nasa 2,200 plus, depende yun sa seller. Meron kasi mga seller na mahal magbenta ng mga items. So 1,400, ang laki ng savings ko. So shoutout sa iyo, boss, maraming maraming salamat. Alam nyo ba, talagang hindi nila ako iniwan sa ere, talagang inayos nila yung problema natin. Ginawa nila ng paraan para makabalik tayo ng Manila ng maayos. So at the end of the day, naging maayos ang lahat, nakabalik tayo ng Manila. So shoutout sa inyong lahat dyan sa Mexico, Pampanga. Napakababait po ng tao dyan. Napakamatulungin. Talagang bukal sa loob yung pagtulong nila sa kapwa at sa mga nangangailangan. So shoutout sa inyong lahat. Sa lahat ng mga taga Mexico, Pampanga, maraming maraming salamat. Pagpalain kayo ng Poong Maykapal. Sa mga humingi ng stickers ko, pasensya na po kayo. Hayaan nyo sa susunod pag meron tayong stickers na bago, bibigyan ko kayo isa-isa. Hahanapin ko po talaga kayo lahat dahil sa kabaitan na pinakita nyo sa akin. So yun lang mga boss, maraming salamat. Stay safe, ride safe tayo palagi sa daan. And God bless. Vroom vroom. Ciao.